Oh, yan si Kuya, oh. Good morning, Kuya, ah. May dala siya Shih Tzu. Magkapatid sila, Kuya.
Oo, magkapatid.
Nagbi-breed.
Parehong babae.
Nagbi-breed po talaga kayo ng Shih Tzu. Oh, yan, breeder pala si Kuya ng Shih Tzu, oh. Parehas babae to. May mga vaccine card na po sila.
Wala, eh. Kasi inuulit, eh.
Wala, wala. Ah, wala, oo.
Hmm, inuulit 'pag ano, 4-5 lang.
Magkano bigay mo dyan? Oh, 4-5 na lang. Oh, ayan, 4-5 na lang, oh. Pero breeder si Kuya ng mga Shih Tzu. Ilan po na yan, Kuya?
Dalawang buwan.
Dalawang buwan. Pares babae, no?
Hmm, parehong babae.
Pares babae pa, 4K na lang, oh. 4K na po.
Oo.
4K na lang. Kuya, may number ka ba?
Oo, 09258030868.
Pangalan po.
Jess.
Jess! Oh, si Kuya Jess. Oh, sa mga, sa mga interesado po kaya sa mga aso ni Kuya Jess, oh, ayan po. Thank you, Kuya Jess, ha.
Thank you.
Salamat.
Okey.
Liver po, choco.
Liver line?
Oh, choco po.
O choco? Ah, oo. Ah, okay.
Male. Male silang tatlo, ma'am.
Kapatid niya?
Hindi po, magkakaiba po.
Ah, magkakaiba.
Opo, pero may bed card po.
Magkano po ang ano niyo?
Ano lang po, 5-5 lang po, negotiable pa.
Ilang months na to?
3 months po.
Three months? Five, five. Pati yung dalawa?
Opo, pati po yung dalawa. 5-5 po isa, ma'am, ha?
Ah, okay.
5-5 po isa yan.
Oo. Five, five ang isa.
Meet, meet up na lang po kami sa monumento, malapit sa amin.
Oo. Ah, monumento meet up.
Oh, malapit po sa amin.
Ayan. Oo. Sige, number na lang po, tsaka pangalan.
Ano, 0905 844 6709. Calvin po.
Calvin, nag-isip ka?
Opo, Calvin Abueva. Ha?
Nagsisip din po ba kayo?
Po?
Nagsiship din po kayo?
Hindi, nakikipag-meet up naman po ako iba sa sure buyer.
Ah, meet up lang.
Wag lang po ako lokohin.
Okay. Oo, tama.
Nakikipag-meet lang po ako.
Negotiable pa ba itong mga to?
Opo.
Negotiable pa?
Opo, yung 5-5 po, negotiable pa po.
Mababa na, no?
Baba na po.
Salamat po, kuya.
Opo, sige po, salamat. Good morning, idol.
Good morning.
Good morning.
Ratio mo pagmahal. <laughs> Pandagu represent. Ayan, may meron siyang dalang mga Shih Tzu.
Pandago lang mag.
Magkakapatid ba lahat yan?
Hindi. Et, eto ano to, six months na.
Ah, hindi. Magkakaiba. Ito, 6 months ha. Magkano dyan?
Babae at lalaki to. Eto ang lalaki.
Magkano dyan?
Eto, bigay na natin 5,000 to.
5K na lang.
Oo.
Ba, mura ha. 5K na lang ha.
Liver yan. Eto, 5,500.
Ito, 5-5 kasi babae.
Babae.
O, ayan, 5-5 kasi babae. Ayan oh, cute oh.
Ilan ba na yan?
Ano na yan, 6 months.
Six months. Itong malaki maliliit.
Meron akong isang Shih Tzu dito. Ito.
Ito Shih Tzu.
Ano na lang to? Bigay ko na lang 4-5.
Oh, 4-5 na lang.
Lalaki. 3 months na to.
3 months. Ang liit ah.
Oo, oh, ito yung
4-5 ah. Kasi ito.
Shih Tzu Pom.
Ah, Shih Tzu Pom.
Ano lang to? Ah, 3-5 lang ang isa.
Oh, 3-5 na lang to. Shih Tzu Pom oh. Oh.
Ganda yan. Oh.
Shih Tzu Pom mix. Oh, ayan oh. Kamukha nung may ano ah, nagbebenta ah.
Ah, ito, yung Scottish Persian.
oh. Oh, ayan ah.
Scottish Fold, cross ng Persian. Ngayon na lang ano to, 7 na lang.
7K?
Oo.
Scottish Persian yan ha. Fold.
Crossbreed. Oo.
Oo, fold. Oh, ayan. Magkano ulit?
Yan lang. 7K.
7K na lang. Oh, yan.
Pag ano mo, pag follower mo, 6K lang yan.
Yun! Ang tindi ah.
Para mabilis.
Oh, para mabilis ah.
Lalaki yan.
Oh, yan. Oh. Shout out.
Shout out, Panda Go.
Pandago. Thank you kay Reza ha. Thank you.
Good morning, Kuya Monching.
Game.
Nako, ang cute na naman itong mga dala mo.
Dalawang female na chow chow. Two months old.
Opo.
Ah, ayan kulay nila.
Ganda.
Ano na lang sila? Starting ko na lang sila 6'5".
6'5 na lang.
May bawas pa.
Bawas pa ah.
Two women vaccinated sila.
Oh, may vaccine na.
Tap, tapos, poodle.
Ay, ang cute din.
Dalawang female.
Oo. Ay, female pa.
Tapos ito male.
Ah, itong isa male to.
Ito sila.
Okay.
Starting ko rito, 7.
Seven, may bawas pa rin.
May bawas pa yan.
May vaccine na rin.
May vaccine na rin yan sa deworm. Tapos, yung mga pinanggaling, ito yung mga pinanggalingan ng mga merl.
Ganda, no?
Yan. Isang, isang male, isang female.
Okay.
Pili na lang kayo.
<laughs> Oo.
Tapos ang orange. Ito, starting ko rito, 6K, may bawas pa.
Ito, ito lang.
Hindi, lahat, pareho.
Okay, okay.
6K, may bawas pa.
Ganda, oh. Yan, 6K, ah.
Deworm, deworm and vaccinated na rin sila.
Okay.
Yung lahat dala ko ngayon, thank you.
Ah, thank you, Kuya Monching.
Message sila kayo sa FB ko, sa, or sa number ko.
Opo. Okay.
Thank you, thank you.
Good morning, Kuya Daryl.
Good morning po.
Ayan, mag-update tayo, ah.
Ito meron tayong mini pinscher.
May, mini pinscher. Ang liit, ah.
Lalaki. Ah, 4 months na po siya. May vaccine na dalawa.
Opo, lalaki. Magkano po yan?
5-5 na lang.
Okay.
5-5. Tapos meron tayong mga chow pom. Yung chow pom natin 3-5 lang yan.
Oy.
Wala nang 4-5, 3-5 na lang.
Oo. Bagsak presyo kaagad.
3-5 kagad yan eh.
Ay, pati to. Oh, oh 3.5 ah. Unahan na kayo dyan.
3.5 lang yan.
Ang ganda.
Ito pa.
Ah, ito pa. Oh, yan, 3.5 lang yan. Oh. Shih Tzu.
Ito pa.
Ah, ito pa. Ayan, Chow Pom 3.5 ah.
Mm, yan.
Ayan, ma- available, babae, lalaki.
Shih Tzu, ah, 4 months, ah, may vaccine na rin siya, bigay ko 5,000.
5,000 na lang, ano.
Mm, 5,000 lang yan. Ito pa, babae rin.
Ay, ang cute nito.
Mm. Black and white.
Oo. Oo.
5,000 lang yan.
Ay, ayan. Ang ganda ng mukha. Ayan, 5K na lang, ah.
Tapos meron tayong naghahanap ng foam speech, meron.
Ay, ito, complete.
Ito, ito.
Ah, okay. Oo nga.
Merle siya, Merle.
Ang cute.
Foam Japanese Spitz. Yan, 3.5 na lang to.
Oh. Yun, 3.5 na lang.
Opo.
Pag pumunta ka talaga dito sa Bocaue, ano? Ayan, oh. Kuha mo na kaagad, eh.
Dashan.
Dachshund.
5,000 na lang.
8K.
5.
Ah, 5K na lang. Okay po. Ay, yung isang parang dapol ko.
Ito, dapol.
Oh.
Lalaki. 5,000 din.
5K na lang din.
Ito, meron tayong ano, wired hair.
Dapol. Ay, ano, uh, Dachshund din.
Ah, Dachshund long hair.
Okay.
5,000 din yan.
Ah, long hair siya, eh, no?
Po. Ito yung ano natin si Bella.
Si Bella, oh, Bella.
Oo. Babae yan, may papel 15 na lang.
French, oo. 15, may papel to. Complete vaccine na rin.
Opo. Meron tayong Shih Tzu, 7 months.
Opo.
Yan, uh, complete vaccine na.
Sarap tulog. Opo. Opo.
Lalaki, yan bigay ko 5-5.
Okay, 5-5 na lang. Malaki na din, oh.
Tapos yung pusa natin Persian, ito.
Isa na lang to.
Oo, nag-iisa na lang. 4-5 na lang yan.
Nyin, nyin, nyin. Oh, ayan, ginger. Oh, 4-5 na lang.
4-5 lang po yan.
Babae ba yun?
Babae po.
Oh.
Opo, sa mga gustong mag-out ng puppy or pusa, kumukuha rin po kami, message nyo lang po kami, pakyawan.
Ah, okay. Oo, pakyawan. Ayan, ah, message niyo lang si Kuya Dariel sa Facebook page niya.
Opo.
Thank you, Kuya Dariel.
Salamat po.
Good morning, Boss Jeng!
Ah, good morning. Yan.
So, ayan ha, DNB Pet Market. Nandito tayo sa pwesto niya ngayon ha.
NB Pet Market. Ito, may mga dala tayong bully.
Ano meron tayo ngayon? Ayan, bully.
Malulupit na bully.
Malulupit na bully pala. Ano tawag sa kulay niya, kuya?
Lilac.
Lilac. O, ayan.
Champagne.
Champagne, o, ayan.
Lilac Pied. Ito, babae ito.
Ito, la- lilac pied, o, ayan. Dito muna tayo.
25.
25.
Oh, kahit alin dyan, 25, negotiable.
Ah, lahat 25. O, ayan, lahat 25 na ha.
Negotiable. May papel.
Puro mga iba-iba, puro iba-ibang mga klaseng kulay yan ha.
Kompleto bakuna. Dito, 12 na lang.
Ito, 12K na lang.
Walang papel, oh.
12K na lang. All white ba to? Ay, hindi, may ano yung brown yung ano niya.
Oo.
Lahat to 12 na lang din.
Oh, 12, may babae dyan, to.
Oh, yan. La- Lahat yan 12K na lang din. Oh, yan, oh.
Ito, 18, micro.
Ito micro, 18K. Aircrafted na rin, no?
Oh, lalaki. Oh, lalaki.
May mga papel ba to kayo?
Ito may papel, tsaka yung tatlo doon.
Ah, ito may papel, saka ito. Ito, ah. Ito mga to, may papel.
Ito, wala.
Ito lang dala mo, Kuya Jake.
Ayan lang po.
Oo, yan. Shout out.
Hindi ka kasya sa Bocaue na eh.
Shout out.
Shoutout sa mga buyers natin. Maraming salamat.
Yan. Thank you, Kuya Jegs, ha. Thank you.
Ito muna. Ayan ah.
Ito, may, meron tayong blue mini pin.
Ah, ah. Ito, blue.
Blue.
Ayan na, baka
Micro.
Ganda, alito.
Babae lalaki, ah, blue. Micro mini pin. Ang tataba niya, no?
Oh. Oo nga eh.
Ah.
Ayan. Babae, lalaki.
Eh, mga nag-aasap ng tutang daga, ayan, meron na naman tayo.
How much yan, Kuya Noel?
6K isa.
Naku, mura lang.
Yan, dayuhin niyo ako sa Sunday, makikita niyo itong mga to.
Oo, ayan, available sa Sunday, ah.
Basta nasa grotto kami sa Sunday.
Upload mo kaagad dyan.
Tapos, meron tayong Chihuahua. Ichibon line. Yan, ang ganda-ganda. Oh.
Quality pati.
Quality.
Oo.
Proven stud na to, pwede na itong gamitin. One and a half years old, going to.
Okay.
Negotiable yan kay Kuya Noel.
Sete, negotiable. Pasyalan niyo ako, ha? Umi-Ichibon ka na.
Pakitaan niyo ng pera, bibigay na yan.
Oh, mukhang pera ko eh.
Ano Ichibon?
Ichibon, ibig sabihin, Japanese Chihuahua. Yan. Yan ang Ichibon.
Oh.
Ah.
Galing, ha? Galing, ha? Galing sa ito, ha?
Oh, siyempre eh. Karoon tayo dyan.
Ichibon.
Oh, eh, nag-Japan din yung dalawa na yun. <laughs> Alam nila yan. Then, ito, may, meron tayong mga mixed breed, 1.5 lang.
Ichibon? Ito, 1.5. Tigo 1.5. Ito, hindi ah.
1.5 isa.
Ito lang, oh.
Sa mga mixed breed natin, puro large breed naman yan.
Jack Russell!
Yung Jack Russell natin, ayan, isa na lang.
Ay!
Oo, nakuha na yung soft at saka smooth.
Okay. Ito.
Yung female na lang, yun, yun pa rin na natira.
Oo, ganda.
Oh, yung white hair.
Oo.
Yes. Yan, ang, yan, 6K na lang. Shih Tzu, 5K. Yung, yung Pomeranian natin, yan, 6K.
6K na lang, yun, oh.
Tapos may Dachshund tayo ngayon, ayan.
Oy, ganda, brindle, oh.
Dachshund natin.
Oh, ayan.
4-5 lang, negotiable. Dayuhin nyo kami.
Naku, 4-5.
Ang laki na magiging discount nyo.
Pag dinayo pa, malaki pa discount.
Siyempre, pag nalaman kung dayo kayo, may diskwento kayo.
Yun, oh. Eh, yan, ang dami pa.
Then yung iba sa Sunday na, hindi ko dala-dala eh, kasi umuulan kanina.
Oo, sige. Oh, ayan, ah, dayuhin nyo na lang.
Yung mga large breed natin, meron tayong husky na 5 months, Doberman na 4 months, Alabay na 3 months, tsaka Beagle na 7 months.
Yung alabay. Oo.
Yan, yung mga nag-shipping tayo, kakayo kakausap ng mga shipper namin.
Nagsishipping ka ba, Kuya?
Oo, sila ang magbabayad, no, ng shipping.
Meron tayong mga shipper. Pero kayo makikipag-usap, hindi kami.
Oo, tama. Ayan, salamat kay Tiangge Pet.
Thank you. Tiangge Pets, follow, like, and share ang ating page.
Oh, shout out, shout out, shout out kay ano.
And then, share, send star na rin sa ating mga video.
Oy, oo, Senstar, ah.
Shout out kay Rambo. Hindi na, hindi nagtinda ngayon.
Yan, shoutout kay Rambo nga pala eh. Eh, hindi nagkita ngayon eh. Nalulungkot eh.
<laughs> Umulan.
Pina inalala lang namin.
<laughs> Ayan, thank you.
Thank you.
Ayan, sa, bu- sa aso naman tayo.
Ito, poodle.
Opo.
Ito, 5 months. Semi-jumbo siya. Cross siya na, ano, na giant tsaka XL.
Oo nga, malaki to.
5 months lang siya. Kasi laki na siya ng size 2 na cage.
Oo. Large to oh extra large?
Yung size niya. Nasa gitna siya kasi yung parents niya kasi hati yung size.
Hmm.
Ayun na, wala pa siyang putusoy.
Oo, bata pa, no?
5 months lang yan, lalaki. Bigay natin 15.
Ang laki, oh. 15K.
Siya nandito, chow chow.
Ay, may chow chow tayo.
Ah,
Ay, ang ganda ng mukha.
babae, bigyan natin yan na 9 lang.
Nine na, no? Ay, ganda.
At sa husky, blue eyes, yan, 9K na lang din.
Ay, ito available. 9K na lang.
Yung mga nasa harap,
Opo.
ay may pagtayong lalaki ulit.
Mm-mm.
Yung nakaraan kasi nabenta agad.
Ay, talaga.
Ayan ah.
Kulubot
Ayan ah. Ele- ano lang to, 12K.
12K na lang.
As ito, 12K din babae.
Okay, 12K, babae.
As yung pag dito na isa,
Ay, ang ganda naman.
yan, thir- 13K dito.
13.
Babae ito parehas.
Opo. Ayan.
Tapos dito sa French natin, 20K lang.
20K lang.
Lalaki parehas.
Oh.
5 months na.
Hmm.
Ito 1 year yung pag natin ah. Mga 1 year na yung mga adult. Dito sa Shih Tzu natin, meron tayong ano, white po.
Wow, dami. Oo, may cream. Ang cute, ang ganda.
Babae. Yan. 8K lang dyan. Tas, yes.
8K lang, oh.
Sa Maltese natin, ayan, may tatlo pa. May, may dalawa.
Ay, tatlo pa available.
Ito lalaki.
Opo.
Ito babae.
Okay.
Ito lalaki.
Hmm.
Pare-pareho sila ng 10K.
Te, ah?
10K.
10. 10K, ah.
At a Chihuahua long coat, babae, 8K lang.
Ay, 8K lang. Ang cute ng mukha.
Ito, mini pin, 7.5, babae.
7.5 lang. Babae, ah.
Tapos dito may mga ano tayo, nakagupit lang.
Wow, oh. Ang cute naman.
Ah, may paano siya, ang pricing ko dyan kanya is 7 isa.
Oh, mababa lang.
Pero pag lahat, bibigay ko ng ano, 16.
16 na lang, no? Tatlo.
Yung tatlo. Dalawang girl, isang boy.
Okay po. 16K, ah.
Ganun din sa pag natin, bibigay natin ng low mas lowest pag maramihan. Yes.
Okay, ayan. Inquire na po kayo?
Yes. Matik yan, may libre kang bag or tali.
Oo, shipping nationwide.
Nationwide kahit saan, basta sagot nyo lang yung shipping fee.
Shipping fee. Oh, ayan.
Yes.
Thank you, Kuya Josh.
Thank you. Ayaw mo pa hawak pa ito eh.
One, two, three.